Laban ng Adelaide at Overtime Elite League, pinanood ng mga NBA Team Scout, isang player ng Sixers ini-scout sa laro at dating teammate ni Kai sa NBA G League Team Ignite, scout na ngayon sa isang NBA team. May rekomenda kaya si Kai? Pero bago yan, ang video na ito ay inihatid sa inyo ng legit betting site sa mundo na 1xBet. Tuloy pa rin ang pagbibigay ng up to 7,000 pesos bonus na mga ito sa inyong first deposit. Dito ay pupwede kang tumaya sa lahat ng inyong paboritong sports, especially sa basketball. Kaya i-click na ang link sa ating comment section at gamitin ang promo code na 1xHoopsPlay para makuha ang inyong bonus. Bago ang magiging laban bukas ng team ng ating kababayan sa NBL ng Australia na Adelaide 36ers kontra sa Phoenix Suns, ay nagkaroon muna ang mga ito ng isang tune-up game kontra sa Overtime Elite League. Naging successful naman ang naging laban na ito ng Adelaide dahil nakuha nila ang panalo sa laro. Despite na base sa mga reports ay hindi nila ginamit ang main rotation ng team na gagamitin nila kontra Suns. Ayon mismo sa after game report ng Adelaide ay mumuntikan pang makuha ng OTE ang panalo dahil sa naging dikit ang laban sa last at final quarter ng game. Napag-alaman din natin na ang lineup na pinadala na ito ng Overtime ay ang one of the most athletic young team sa buong Amerika dahil napapabilang dito ang ilang mga future NBA stars na posibleng sumabak na sa susunod na taon ng NBA draft. Kabilang nga dito ay ang magkapatid na Thompson. At dahil sa naglaro nga mga OTE sa game na ito, kung kaya't hindi maiwasan na puntahan din at panoorin ng mga NBA team scout ang tune-up game na ito. At base sa report pa rin ng Adelaide ay may isang player ang pinuntahan ng ilang mga NBA team scout sa laban na ito aside sa mga OTE players. At ito nga ang Adelaide swingman na si Nick Marshall. Ayon sa caption ng Adelaide sa post nilang ito about kay Marshall ay napawaw daw nito ang mga NBA team scout na nanood sa game sa kanilang nakuwang panalo kontra OTE. Si Marshall kasi ang naging best player sa game na ito kung saan ay kumamada ito ng 23 points. Kasama na nga dyan ang kanyang mga outside shot na naging main factor ng pagkatalo ng OTE. Habang si Kai ay 4 points lamang ang nakuha niya sa game na ito. Sobrang limitado kasi nito sa bola, shooting 2 field goals lang sa kanyang 16 minutes sa laro. Pero inaasahan pa rin natin na kahit papano ay may napansin pa rin sila kay Kai sa game na ito at nakita ang skills na meron ito. Kahit pa nga sobrang limitado ito sa game dahil sa hindi ganong paggamit ni Coach CJ sa main rotation ng team. Anyway, congrats sa Adelaide. Mahusay na kupunan din ng OTE ha. Like I said, ang mga manlalaro dito ay ang mga future stars sa NBA. Purong talento at skills ang meron sila. Samantala, dating teammate ni Kai sa NBA G League, scout na ngayon sa isang NBA team. Nito lang ay nagretiro na sa pro basketball ang former NBA player Team USA guard na si Reggie Hearn sa kanyang 9 years pro basketball career. Maliban sa report ni Adrian, ay nagpost din si Reggie sa kanyang official Instagram account. Si Reggie ay isa sa mga naging mentor ni Kai sa Team Ignite noon, kung saan ay isa sa mga veteranong manlalaro na naniniwala sa kakayahan ni Kai na makakapasok ito sa NBA.
Out in the weight room as Kai continues to add bulk to his mind and the way that he thinks the game and to his skill level. I think he has a lot of potential to to have a great impact for teams in the
Si Reggie ay hindi na bago sa mga Pinoy bago pa niya makatandem si Kai sa Team Ignite dahil minsan na niya ding nakatrabaho ang ating man of the million moves na si Coach Jeff Codera. Kaya't masasabi natin na malapit din itong si Hearn sa mga Pinoy basketball personalities sa kanyang naging basketball career. Si Hearn ay kinuha ng San Antonio Spurs Scouting Department at hindi naman para umasa, pero kung bibigyan ito ng pagkakataon na maghanap ng big man na may skills na pupwedeng i-develop ng Spurs ay may chance ang irekomenda nito si Kai. Maliit na chance pero still chance pa rin ito, hindi ba? At least meron. Bilang scout kasi ay malaking bagay ang rekomendasyon nito sa kanyang NBA team. Well, abangan natin ito in the near future kung pupwedeng mangyari yan. At bukas ang umaga, sabay-sabay nating abangan ang laban ni Kai at ng Adelaide 36ers kontra sa dekalibreng NBA team na Phoenix Suns.